Lakas! Ba't di mo siya kalagan? Matapang ka lang sa tao nakagapos! Duwag!
Buaya! Itaboy ang apo ni Antero.
Ha? Aray ko.
Don Damian! Maawa kayo sa kanya! Rafael! Awatin mo sila! Nyora Rosela!
Lena, huwag kang makiusap. Tao mga yan.
Eh bakit ka dyan nakikiusap? Samantalang itong gumagapos ng alambre sa kanya.
Lakas! Ba't di mo siya kalagan? Matapang ka lang sa tao nakagapos! Duwag!
Buaya! Itaboy ang apo ni Antero.
Ha? Aray ko.
Lakas! Bukas mo na igawad ang kamatayan. Sa oras ng trabaho ng mga manggagawa. Sa gitna ng plantasyon. Isang tanawing hindi makalilimutan ng sinuman na magtatangkang lumaban sa asyendang ito.
Kung hindi agad mailigtas si Alvaro, maaari sa pahirap lang nila kasi mamatay siya. Kawawa naman ho siya, Mang Samuel.
Yan ang inaasahan kong mangyayari. Ang kamatayan ng mga tao na nasa asyenda. O ang kamatayan ni Alvaro.
Huwag mong sabihin hindi mo iniinda ang sakit, Samuel. Ng kamatayan ni Alvaro mong siya mong pinalaki at tinuring kang tunay na ama.
Meron pa bang tatabi sa katuparan ng isang paghihiganti? Isipin mo, Antero. Si Alvaro ay anak ni Don Damian de Lara. Na ngayon, sa harap niya ang mamamatay. At aagos ang dugo ng sarili niyang anak sa lupain niyang minamahal. Isang paghihiganti na mula sa impyerno.
Lolo, ang ibig niyo sabihin, si Alvaro ay isa ring de Lara?
Nagising na ni Alvaro ang mga isipan ng mga tao sa asyenda. Ang hangarin ko noon ay nagampanan na niya. Ano pa hanapin ko? Sa kamatayan ni Alvaro, sa ugat ng mga manggagawa, ay aagos ang dugong buhay. Dugong buhay! Nasisigaw ng kamatayan lamang sa mga De Lara.
Elena!
Tama lamang na makarating sa mga De Lara ang katotohanan. Tiyak na bago makarating si Elena roon, bangkay na si Alvaro. Gusto ko lamang madama nila ang hapdi ng aking benggansa!
Naging matapat na tagasunod mo ako noon, Samuel. Ngayon ay hindi ko malaman kung pagsisisihan ko ang pangyayari yun.
Hindi ko matiis na di muling buksan ang silid na ito, Damian. Dahil sa estrangherong yan. Kung hindi pinatay ni Samuel ang ating anak, na dinukot niya noon. Marahil ngayon ay kasing edad na siya ni Alvaro. Dahil sa ating anak. Kaya ayaw mong alisin sa isip mo ang galit sa mga manggagawa. Hindi ba, Damian? Sa mukha nila, nakikita mo si Samuel. Naaalala mo ang ating anak. Ang kanyang kamatayan. Hindi ba? Hindi ba?
Rosella, malalim na ang gabi. Matulog na tayo.